Nakita sa isang bangin sa Misamis Oriental ang bangkay ng isang 15 anyos na lalaking hinihinalang sangkot sa pagnanakaw. May apat na tama ng bala sa likod ng biktima. Makibalita tayo kay Jay Compo ng GMA Northern Mindanao.
Sinuyod ng mga pulis ang lugar na ito sa Villanueva, Misamis Oriental kaninang alas 3 na madaling araw. Nakatanggap sila ng report na may nakakita ng bangkay ng isang binatilyo sa lugar. Matapos ang kalahating oras na paghahanap, nakita sa bangin ang bangkay ng binatilyo. Nakilala ang biktima na si Anthony Palingkod, 15 anyos, sa taga-barangay Poblasyon. Ayon sa mga nakatira sa lugar, alas 2 ng hapon kahapon nang may tatlong binatilyo na takbuhan sa lugar. Matapos ang ilang minuto, nakarinig sila ng sunod-sunod na putok ng baril.
Tumang kabuto. Umay nung sa bata. Ang nakita sa akong bata nga, kuan, siguro di isa naman sa kabuk nga kita nga nagukod. O, mga bata lagi.
Posible raw na isa sa mga binatilyo si Palingkod. Sa investigasyon ng SOCO, wala silang makitang basyo ng bala sa paligid kung saan nakita ang biktima. Pero nakakita sila ng bakas ng dugo sa ibabaw ng bangin. Posible raw na nahulog sa bangin ang bata mula sa pagtakbo. Nagtamo ng apat na tama ng bala sa likod ang biktima.
Apat po ang tama niya, puro po sa likod. Tatlo po ron nasa bandang puwet po at saka hita. Ano ho. Lahat po yun tagusan. At saka yung bakas po ng dugo nandun pa sa bandang itaas po ng mga batuhan. So definitely nahulog na po siya dun.
Hinihinalang binaril ang biktima matapos nahuling nagnanakaw ng bakal sa isang pabrika sa lugar.
Nag-exist gid ang kawat, labi na nag-stop operation, daghan na mga gamit anang himuon unta nga planta.
Patuloy pa rin ang investigasyon ng pulisya sa insidente.
Ato pang kuanon, ato pa na sa taon kay wala pa may kuan pod kana siya, mga hungihong pa lang, pero ato na siyang kuan, mamahimong sumbanan sa atong investigation nga.
Jake Compo, Nagbabalita, Pilipinas.